Good morning mga kalayas! Good morning! So yan nga, kita nyo, outfit check. So bis na bis tayo, no? So magnininong tayo ngayon today. So may bibinyagan dito sa kapitbahay natin. Nakuha kong ninong. Okay. So yun, magpe-prepare na tayo. So gagaya ko na yung aking motor para makapunta na tayo ng simbahan. Okay. And guys, medyo ano nga ngayon, no? Medyo maulan. Maulan ang panahon ngayon. So magmumotor, malapit lang naman yung simbahan dito, kaya okay lang. So painitin ko muna yung ating motor para bago natin gamitin. So let's go! Ayan, i-start na natin. So painitin muna natin ng kaunti bago tayo umalis. Konting punas-punas. Lapit natin para kitang-kita natin ginagawa ko, diba? Outfit check, outfit. Ninong na ninong ang kaya ka, no? Oh.
Alright, so tapos na. And then, guys, dito lang yung ano, dito lang yung bibinyagan sa tabi namin, kapitbahay namin eh. Pakita ko sa inyo guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, kung nakikita nyo. Ayan. Diyan lang po sa tabi namin yung bibinyagang bata. So, nakuha tayong ninong, kaya attend tayo ng simbahan. Alright? So, let's go. Punta na tayo ng simbahan. Ha? Alright.
Hindi na hepe ng PDEA.
Eh, tingnan ko lang talaga o may iba ka pang
Siyempre, tatahimik para hindi
dahilan kung bakit ka na.
Di nakakatukso, nakakabaliw ang bewang mo. Ako'y nagja-jogging, lumapit sa'yo. Masyado ka sa mga porma mo. Kailangan ko ang iyong labi. Ako ba'y iyong yayakapin? Nakaraan ay kaya mong limutin. Magtiwala muli, mahalin mo muli, magbalik.
May ebidensya pala eh, naka-video.
Sa akin, hindi ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling.
Makapal.
Hindi ko kakayanin pa.
Yan. Ah, makapal ito ah.
Nalaman kong wala ang pag-ibig sa akin, di kayang mag-isa. Gusto kasama kita. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli. Ito na ang huling pagkakamali, pag-ibig ko.
Makapal guys, hindi mabutas.
Muling tanggapin muli.
Yan, binyag na.
Na sinubok
Wala na, hilo na. Basic. Basic dapat. Walang maraming reklamo. Wait lang, may kanta pa ako. Mamamaos ako. Mamamaos ako. Mamaya.
Sige na, tagayin mo na. Huwag ka na mahiya. Ay, ikaw muna, ikaw muna, bebe. Ikaw muna, be.
Ganon din yun.
Yun nga, tinagay na. Ang galing.
Sabi, from Taguig.
Tatagayin niya po yung punong-punong yan, oh. Yan, ayan guys. Ayan, taga-Taguig. Ang nanghamon. Yeah. Aywa, ang galing.
Diba? Ganun lang! Mga mahihina!
Ang galing mo. <laughs>